Pagising ko nga, ang bumungad agad sa akin ang magulo, maalikabok at makalat naming bahay. Kaya paano ko naman kayong babatiin ng good morning, anak syuta? Nagwalis-walis na nga ulit ako dahil sobrang daming alikabok at mga balahibo ng mga alaga namin. Makawalis na nga ako, pinagpapasok ko naman itong mga parcel na natambak na pala dito sa labas. O diba? Saksi ang dalawa kong alaga kung gaano ako kagastos. Magbubukas na nga lang ako ng mga kagastusan. Aba, may audience pa ako. Ang problema, hindi man nagsasalita. Yan nga pala yung dalawa naming alagang pusa na si Sasa at si Chacha. Sa pagbubukas ko nga ng mga parcel, meron nga pala akong nakita dito na galing pa nga ng Canada. Iisip-isip ko nga kung sino naman rugoy nagpadala sa akin. Galing pa mong Canada, eh matagal na kaming hiwalay ni Alexander. May pa-love letter pa nga sila at ang nakalagay nga ay Miss Menggay. Kaya malakas talaga ang kutob ko na ito nga ang letter na to ay galing nga sa ex ko. Hindi ito pwedeng makita ni Bebu. Ito nga pala yung sinabi niya sa akin. Hindi naman pala galing sa ex ko. Galing pala to sa The T N P Shop. Nagtitinda sila ng mga Canadian goodies, kagaya nga nitong pinadala nila sa akin na pantulog. Nataon pa nga na halos kaparehos nitong suot ko itong pantulog na pinadala nila sa akin. Karamihan talaga sa mga tinda sa The T N P Shop eh mga branded. Bukod nga sa pantulog, nagulat ako meron pang isang parcel na dumating sa akin at ito naman yung tumbler na kulay pink. Yung shop nga nila ay mas kilala talaga sa pagbebenta nga ng mga perfume. After ko magbukas, ay nuka, sumakit ang aking buntok sa nakita ko. Di ba nga kakabili lang ng sopa namin? Nung pumasok dito si Pinoy Lupi, nag-iwan na naman siya ng bakas na naksuta. Kakalinis lang yan kahapon, umihi na naman siya ngayon. Ay ako, sasawa na ako, pasakan ko na yata ang takipin eh. Pero buti na talaga, itong vacuum na nabili ni Bebu, powerful sa paghigo. Bukod sa paghigo, pwede pa yan magwisik ng tubig, kaya nawawash niya agad yung pinakamadumi. Saktong-sakto naman mo, dumating na nga itong sofa cover namin. Hindi nga ito kagandahan at hindi nakakaganda ng bahay, pero sabi ko kay Bebu, okay na yan kaysa mabaling tayo. Kahit kasi siya mismo, stress na stress na siya kapag ka ginagawa tong C R ng mga alaga namin. Sabi ko na, dapat talaga ang pinagawa namin leather. Kahit kasi magkalat ako ng mga ihian o mga toilet ng mga aso o alaga namin, hindi pa rin sila doon umiihi. Gusto pa rin nila sa kama at saka sa sopa, naksyuta. So tatanungin ko kayo, pwede pa bang ipaleder itong sopa namin? Kasi kung hindi na, tatapon ko na to. Naghanap na lang muna ako ng waterproof na sofa cover. Sana effective naman mo. So nabili ko lang to sa may Black App. Magaganda naman yung mga reviews at feeling ko naman hindi lang gawa-gawa yung mga reviews na yun. Alalaan, mamaya hihintayin ko ulit si Pine kung iihi ulit. Samantala, ito na muna ang ilalagay Namin, bibili pa nga yata ako pati sa kama namin. Mali pa mo yung size na nabili ko. Ang nabili ko pang malaki. Dapat pala pang dalawang seater lang. Kaya naman ayan, hindi siya masyadong perfect tingnan pero pwede na rin yan. Kinabukasan nga, ako naman ang mas naunang nagising kay Bebu. So syempre, nakikita nyo naman yung mga sahog na gagamitin namin. Ang makakahula sa lulutuin ko, magkakaroon ulit ng isang libo kagaya kahapon. Pero syempre, bawal ang tamang sagot. Malupitan na lang kayo ng sagot at pipiliin ko kung sino ang pinakamalupit. Naggisa na nga ako ng luya, bawang at sibuyas. Pagkagisa ko nga, inilagay ko na nga agad yung mga karne ng manok. So, habang naggigisa nga ako, meron akong ikikwento sa inyo. Ito eh, kwento ko lang naman at gusto ko lang i-share yung nangyari kahapon. So, meron tatlong babae na lagi nagpupunta dito sa bahay namin. Siguro mga three times or four times na silang bumisita. Hindi ko rin alam kung paano nila natunto ng bahay namin. Pero tuwing pupunta sila sa amin, lagi nila sinasabi na kailangan nga daw nila ng pambayad sa ganito o kaya kailangan nila ng pera. So kami naman guys, every time naman may pumupunta dito, nagbibigay naman kami kahit papaano. Kaya lang, itong tatlong babae na to, alam nyo ang gusto nila, eight thousand tigi-tigi sa sila. Pinagbibigyan kasi namin sila ng tagpa five hundred pesos. Kasi nung una, binigyan na namin sila ng tagi isang libo, tas nung pangalawa, tagpa five hundred, tas tagpa five hundred na naman. Ang problema lang, ayaw na nilang tanggapin kasi nga daw ang kailangan nila eight thousand. Ang tirada pa nga, eh hindi daw aabot yun sa panggastos pa lang nila sa pamasahe. Kami guys, hindi kami madamot, alam nyo yan. Kaya lang, hindi lang naman din sila yung kailangan namin tulungan. May pamilya ako, may pamilya si Bebu, at meron pa kaming mga iba na sinusuportahan, kagaya nga nitong si Apple. Pinag-aaral namin yan. Hindi ko na maiisa-isa sa inyo yung mga tinutulungan naming tao. Pero kung alam nyo lang, lahat talaga ng racket pinapasok ko basta may pagkakakitaan. Kagaya nga nito, nagtitinda na naman ako ng mga damit dahil extra income ko rin yan. Nabanggit ko kasi sa inyo na balak na namin magpagawa ng bahay nitong si Bebu. Kaya grabe kami kung magtrabaho kahit meron na kaming dalawang business na restaurant. So yun lang, na-share ko lang naman sa inyo. Anong masasabi nyo sa tatlong babaeng nagpupunta sa amin? Naksyuta!
Yun lang naman. Salamat!
Lahat na magre-register dito sa Diamond Game ay magkakaroon ng ayuda sa akin. Dali lang naman mag-register. Ilalagay ko na lang yung link na pipindutin nyo sa may comment section. Dito kagaya ng mga pangkaraniwang laro lang dahil dito nga pera nga ang mapapanalunan nyo. Laking manalo dito at syempre hinay-hinay lang sa paglalaro at mahigpit na ipinagbabawal to sa mga bata. Sa to sa mga laro na madaling laruin at madali nga manalo. Minsan one hundred lang ang taya, umaabot pa na hanggang twelve thousand o thirteen thousand. Kaya naman kung gusto mong itry, ilalagay ko na lang din yung link sa may comment section.
Yun lang naman. Salamat!